Hi guys! Good morning! Good morning! Um, ay, yeah. Uh, <laughs> hindi ko alam saan ako hahawak talaga dito sa phone na to. But anyway, good morning sa inyo lahat. Today is Monday na naman. And, ayun, um, uploaded na yung aking vlog ko kahapon. So, kung hindi nyo pa napapanood, punta na lang kayo sa channel ko kasi hindi ko alam paano mag-copy-paste pa dito ng mga uh, links or something. Kita ang aking double chin. At nangungulit itong batang asong katabi ko. So anyway, mamaya na lang ulit. Mag, mag uh, video na lang ako.
Nakatapos na mag-workout. Ang init. Ayan, super pawis. Ayan o, diba? Sa mukha talaga nanggagaling lahat ng pawis and all. Ayan, ito pala yung ano, binili ko sa sa surplus. Hi! Hi, baby! Yan. So, ito yung binili ko. Kasama yung nasa loob, yung um, sports bra. So, yan. Ah, ito, one ninety-nine. Tapos, ito, two forty-nine tong I Can and I Will. So, ito yung lagi kong ginagamit pag nag-workout ako or kapag hindi pa siya tuyo, nagti-t-shirt na lang ako. Tapos, itong shorts na binili ko sa Changi. Ito, one hundred lang to and dry fit din siya. Pwede siyang pang workout. So, yun. Ngayon, uh, bababa na ako. Tapos, magpe-prepare na ako ng coffee cream tsaka one slice of loaf bread. So, ang kinakain ko is yung double fiber na bread. Tapos, um, yung palaman ko is chicken sandwich. So, yun. Wala, wala akong choice sa chicken sandwich kasi uh, tira pa namin yung last, last, last week at last, last week, eh, wala na rin kakain. So, yun. Yun na lang. So, later na lang ulit kapag nakapag-ayos na ako or kung mayroon ako <laughs> maiba-vlog ulit sa inyo, guys, ha. So, yun, yan. Medyo nag, ano lang ako, na-experiment lang ako ng aking um, face. Um, kung mapapansin nyo, yung iba yung color ng aking kilay, which is different from my hair color. Kasi, tinry ko lang din ulit yung aking Etude House na, um, ano nga ba yan? Yung Etude House na, wait, ano nga ba pangalan? Color My Brows. Kasi ito yung binili ko nung nagkaroon, di ba yung nagpakulay ako ng buhok. So, yun, dalawang color yung meron ako. Yung isa is number three and number two. Pero yung ginamit ko is number two. So, yun. Inano ko lang, tinry ko lang siya kung maganda pa, pa, pa ba siya or what. Pero, yun, medyo naano na nga ako, medyo light na siya sa akin. Kasi, uh, nag-dark na yung hair ko. So, Ibahin ko muna, titignan ko kung anong mas maganda, kung this one or yung...
Ayan, so
So, ito na yung isang look ng aking kilay. I think this one is much better sa tingin nyo. Ano ba? Parang mas gusto ko tong color nito unlike dun sa isa. And yun. Etong nasa lips ko, I just use yung itong Rimmel London Provocalips sixteen hour Kiss Proof Lip Color. This is in Kiss Me You Fool. So, ang ganda nito. Ito yung nasa lips ko ngayon. And, uh, at first, medyo sticky siya. Pero yun. Gagawa ko siya ng review. I have three shades of this. Ayan. Wait, ito siya. So, I have three shades. I have Heartbreaker, Little Minx, and Kiss Me You Fool. So, balak pa magdagdag ng dalawa. Gusto ko kasi yung, yung dalawang color pa yung um, Kiss Fatal at saka yung um, Make, Make Your Move. Parang ganun ata yung ano niya, yung kanyang name. Basta anyway, yun na. It, ginawa ko lang talaga to para nag-try lang ako ng makeup or something. Tapos, itong nasa eyes ko, ang ginamit ko is itong Physicians Formula Matte Collection Quad Eyeshadow. Ito siya. Uh, yung base ko is itong white. Ito yung base ko. Then, sa crease and then outer V, pinag-blend ko silang dalawa. And then, sa aking brows, ito din siya. So, yun. Yun, ito naman yung naging effect ay kinalabasan niya. So, tapos nag-contour lang ako ng konti dito. And then, um, naglagay lang ako ng Pearl B B Cream from um, Rucy's Vanity. Yun yung ginamit ko. So, yun. Okay na. Medyo, ang cute lang. Makikita lang kasi ang ganda ng, nung kilay ko. Ngayon lang ata ako nakapagkilay ng maayos. I don't know. Or hindi pa rin ata sila magkasundo or what. Pero, I love it. I love it so much. So, yun lang. Mamaya na ako mag-share ng something pa kasi wala pa naman din akong um, actually, maliligo na ako after this. Nag-try out lang talaga ako ng makeup kasi gusto ko lang mag-ano, gusto ko lang mag-experiment and yun. So, mamaya na lang ulit. Nanonood ako ng mga vlog eh. So,